Hello po, mga kaantingera-antingera ko dyan. Sa video po na ito, pag-uusapan po natin ang dalawang na posible na reaction kapag may sinasaniban na po, ano po, nagpapagamot. Ano po? So, bago pa man po ang lahat, ito ay uh, kumusta sa inyo? Sana na safe kayo sa bagyo pong dumaan na dumaan at dum, dapat dating pa lang po, ano. I pray na sana safe ang lahat. Although malakas po, ano, sana safe ang lahat. So anyway po, um, salamat po sa mga bago kong subscribers, sa mga dati na po. Salamat, salamat. God bless us all po, ano. Huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. At syempre, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. So, eto na po ang inyo pong antinge, Bicolanong antingera. So, uh, huwag na po tayong patagal-tagal pa, no? So, may dalawa pong, uh, dalawa, uh, dalawang ano lang po, ano, dalawang uri lang po ang pag-uusapan natin pagdating po sa sinasaniban, ano, yung uh, reaction niya po, ano. Um, marami po na ano, uh, nagkakailang piraso, nagkakailang topic po yan, pero ito lang po ang uh, topic natin. So, uh, pag sinasaniban po, mayroon pong naaalala kung ano ang nangyayari. I-explain ko po kung bakit. At meron pong hindi naaalala. And then, i-explain ko rin po ano. So, karamihan po sa nagpapagamot, ano, ah, halimbawa sinasabi, may sapi or ano, ah, nasapian ng ano, ng uh, um, e- e- pigsomon po yung ano, uh, mangkukulam, ano, o kaya pigsomon yung ano, yung uh, yung aswang, or pigsomon yung uh, yung taong hindi nakikita. So, mga ganun po, ano. Tapos, um, uorasyonan, ano, tapos, uh, ano na, yung ginagamot na po, ano, yon mga nagsisisigaw-sigaw po, ano, tapos, uh, well, meron pong nag-ano, merong uh, naaalala po ang nangyayari, merong hindi. Dalawa po ang ano niyan, ang uh, pagkakaiba. Yung ano po, yung number one po, ano, yung na, uh, yung hindi niya po naaalala kasi ang tao po na yan, wala siyang protection sa katawan. So yun, yung nag-ano po sa kanya, yung pumasok o yung pigsomon po ng manggagamot, ano, Yun po ay walang protection sa katawan. In other words po, hindi siya nagpa-practice ng spiritual or karunungan o kung ano man na relihiyon po na spiritual ano, pagdating sa mga ganitong uh, usapan. Wala po siya, wala siyang ano, wala wala po siyang talagang pang ano, pangsangga. Kaya po kapag inanuhan na, pumasok na po yung ano, yung uh, yung sinusumon ng masamang espiritu, ang sabi ni ang sabi ng iba, ano po, masamang espiritu. Ngayon po, hindi po talaga ma aano yun, malalaman kasi nag-over, nagte-take over na po yung inano, yung uh, pigsomon ano, kasi wala nga pong panangga. So yun po ang ano, ang isa. So kasi hindi po lahat na sinasaniban or nag, may nagsanib, hindi po lahat walang uh, memory po yun. Hindi po totoo yun. Kasi marami na rin po akong napuntahan, marami na rin akong experience na ganun, na naaalala po. Kasi ganito, naaalala po yan kasi kung ikaw o yung tao na inano, na pinasukan, ano po, may protection, hindi ma-occupied lahat, hindi ma-possess, ano po, na full, full. Kasi may pangontra po siya, kaya nag-aano rin, nagfa-fight back po. So, alam niya ang nangyayari. Alam po yun. Kahit po sarado ang mata niyan, yung ano niyan, yung gabay po niyan, alam kung ano ang nangyayari. So, yung gabay niya po mismo ang magsasabi sa kanya kung anong uh, nangyayari pagbukas ng mata niyan. So, hindi po lahat na ginagamot or pinopossess po, walang memory, walang alam. Hindi po, hindi po yan na yung parang nahihypnotize, ano, hindi po. Kasi naaalala, may meron po na yung ano talaga, yung meron pong protection, alam po niya kung ano ang nangyayari. So, in other words po, yung protection niya, hindi nga lang malakas na masyado kasi nakapasok, pero hindi rin po mahina dahil hindi siya kayang i-possess na full. Ano po? Kaya, ang mga napopossess po, maraming pagkakaiba. Depende po yun sa mga nagpo-possess, na ano, nagpo-possess din po, ano. Depende, depende rin po yun. Kung ang nagpossess po na ano, yung halimbawa, mabait naman siyang ano, uh, sabihin natin taong, taong lipod or taong hindi nakikita or engkanto na mabait naman, nakadiskwedyo nga lang yung ano, yung human, ano po, yun, hindi po gaano yun, hindi, hindi masamang espiritu yun, hindi po lahat na nagpo-possess ay masama.
Ang karamihan po sa mga nagpupuses ng taong hindi nakikita, sa mga engkanto, mababait po yan. Na ano lamang nga, na, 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 anong, na, na, na bother or na diskwedо, nakadiskwero, nakadiskwedо rin tayong mga tao, kaya pinapaalam nila kung ano ang ginawa nung tao na yun doon sa, sa kanila or sa kapwa nila. Ganun po yun. Hindi lahat na kumo ano, masama po. Hindi po, hindi po, hindi po. May ay, mga ano nga, yung manggagamot nga na nag-ano, nagpupuse sa kanila. Um, masama ba yun? Hindi po. So, ngayon po, ang ano, ang uh, nagpuposes po na yan, napapakiusapan niyan, nag, ah, ano lamang po yan, nagpupumiglas kung hindi nagkakaintindihan, kung pinipilit. Pareho din po yan ng ano, ng tao. Mas mabait pa po yan sa tao eh. Kasi sila, marunong silang mag-intindi. Pag nagkasunduan po, halimbawa, nagsabi, okay, ganito, um, kada bilog ng buwan, kasi ang taong, halimbawa, yung pasyente na tao, ano po, naka-diskwedo na, halimbawa, nakapatay ng ta, na, ano, nakapatay ng taong hindi nakikita. Ayon sa manggagamot, ano. So, or nakasakit. Ang ano po niyan, sasabihin niyan, well, mag-ano ka na lang, mag, uh, mag-alay ka every full moon, ganun po ano, or every, ano, walang buwan. So, madali lang naman po silang ano, um, kasundo. Madali po silang kasundo, basta huwag kang magbabalga sa usapan. Kasi sila po, yung mga mababait po na yan, hin, ano po sila, yung ayaw nila ng ano, ng uh, problema. Kasi mapayapa po silang mga tao. Yun nga lang, yung sinasabi natin na tabi-tabi po. Uh, pwedeng ano, um, paano po, pa, pa alis kasi hindi ko kayo nakikita. Nakikita ninyo ako, tabi-tabi po. So, pag nagsasabi ka naman pong ganoon, hindi naman sila nakikialam. So, anyway po, ang topic na, off topic na yan, ang topic po natin ay sa yung na, ano, na, na, anong tawag dito? Popossess, ano po? So, ang, ano po, hindi lahat na napopossess, hindi alam ang nangyayari po. So, yun po ang, ano niyan, pag nagpa, ano ka po, nagpagamot ka, ma, La, may meron pong ano, merong na naaalala lahat, merong hindi naaalala. Yun nga po ano, sinasabi ko kapag ang tao may ano, may uh, protection, hindi sila na full na ma ano po, ma hindi sila makapasok na full sa ano sa katawan kasi may protection. Yun nga lang po, yung protection na yun hindi malakas. Tapos po, pero po yung ano, yung uh, hindi naaalala, yun po yung walang protection sa katawan. Ano po? Kaya napapasok po at hindi naaalala. So, yung ano naman po, pag ano, pag uh, oorasyon po ng ano, ng uh, manggagamot, yung sinusumon yung ano, yung yung engkanto, sabihin natin engkanto, yung mangkukulam o yung aswang, napasok po doon sa tao na yun, ano. So, bali po, kasi yung ano, yung pasyente, ano po, hindi fully naalis yung gabay. Kaya yung ano po, na, nakikita na aala, kasi yung gabay po mismo, nagkukonekta doon sa tao. So yun po ang pagkakaiba ng marunong sa mga spiritual na mga ano, yung mga pro-protection po na yan, saka sa hindi po. Ano? So anyway po, um, maikli lamang po ito. So uh, part one po ito ng ano, hindi po ako nag uh, na wala wala akong inaapakan. Ito po ay sinasabi ko lamang na marami po ang reaksyon kapag nagpapagamot. Hindi lahat na pinoposes, hindi alam kung anong nangyayari. Hindi po yan ano, hindi po yan totoo. Kasi lahat, meron po, lahat po iba-iba ang experience nila. Yun nga lang pong ano eh, mayroon po akong kikilala na nagpaano siya, nagpa online na healing siya, ano po. Naandun ako, nakatingin ako. Oh, kasi curious po ako ano, yung manggagamot sa ano sa na pig hire sa ano online, hindi niya maorasyon na, hindi niya mapasapi yung ano, yung doon sa ano doon sa pasyente, kasi yung pasyente ano siya, um, full ang ano niya, mas malakas yung protection niya. Kaya hindi nakaka ano, hindi nakakapasok yung ano, tinatawagan. Oh, meron naman po yung isa naman na, na ano, na andun din po ako, nakatingin din po ako na ang ano, na alala niya nung pinapasok ng manggagamot sa ano, nasa hospital po yung ano, yung pasyente, hindi niya maalala yon. Ano po, pero nung umuwi na yun sa bahay, tapos inanuhan na, nilagyan na rin ng uh, protection nung kakilala ko yung katawan ng uh, pasyente na yon, tapos nagtawag ng manggagamot, naalala niya na kung ano ang ginagawa, kung ano ang uh, nangyayari po, kung ano ang sinasabi. Yun po, um, pero nasa ano siya, nasa yung state siya na yung may sanib. Ano po, yung uh, tinawag ng manggagamot, yung may gawa. O, pero naalala niya po, alala, naalala niya, kaya ang resulta po, hindi lang eksaktong, hindi talaga ano, hindi alam. Hindi po, hindi po yan ano, iba-iba po ang ano, ang uh, reaksyon ng ano, ng uh, mga sinasaniban po. Anyway po, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at syempre, syempre po, sana maraming swerte ang dumating sa, ay, sa inyo, sa atin, at sa ating lahat. Bye po!